Nice. Maligayang pagbabalik sa inyo mga nilalang. Ah, wala tayong ibang gagawin no, kundi mag-uusap tayo dito. Kaya kung sakaling ikaw ay hindi pa certified nilalang, ay sigurado ay maboboring ka. Pero kung ikaw, ikaw, oo, ikaw nakausap ko. Pag ikaw ay nagtagal dito hanggang dulo, ibig sabihin ay you're so in love with me. <laughs> Hindi, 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 hindi. Kasi itong video na to ay more on uh, inspirational muna tayo ngayon, no? Kasi meron akong uh, isang nakausap, isang meron ako isang nakausap. Kaya lumabas itong content na to. Kay Feby Gil or Gail Gil, I don't know, basta kung bahala na kayo kung paano basahin yan. Basta si Feby. Pumasok sa isip niyo yung tanong na okay lang ba yung multiple content sa isang uh, channel? Kasi kung mapapansin niyo naman, no, <laughs> makikita niyo naman guys is yung channel ko is hindi ako nagfo-focus sa isa lang. Hindi ako nagfo-focus sa D I Y, hindi ako nagfo-focus sa gaming. Kumbaga parang kung ano yung mga nasa isip ko, kung ano yung mga naiisip ko, kung ano yung mga gusto kong gawin, kung ano yung mga pinaplano kong gawin, yun yung ina-upload ko. Okay lang ba na meron akong cover, meron akong cover ng kanta, and then at the same time meron akong gameplay ng ganito, tapos nagvo-vlog. Pero bago ang lahat, gusto <laughs> syempre, hindi mawawala ang shoutout, di ba? Doon sa shoutout question natin about, um, magbigay kayo ng isang word sa akin, no, na magde-describe sa akin. Ito yung sabi ni N B A Fire, sabi niya, Eddie Wow. Okay, <laughs> hindi ko alam kung naka, na, nang-iinis ka or nang, nang ano ka lang or ano, bahala ka. Sabi ni Joshua Morales T V, fantastic.
Wow, fantastic, baby.
Okay, so sabi ni Joshua is fantastic. Okay, maraming salamat sa iyong compliment. Tapos kay Eman Meniano, sabi niya,
Payaman, alright.
sana nga lang, no? Sana lang talaga, payaman na talaga eh. Kaya lang, uh, ano pa eh, hindi, yung ine-expect kong uh, earnings dito sa YouTube is hindi ko pa siya nakukuha or yung level ng uh, income dito, uh, next time na natin pag-usapan. Next is kay Tis, Tusok T V yan or Tusok T V, hindi ko alam sa'yo. Nakakaaliw. Okay, napakamakata mo, no? Nilalang, napakamakata mong tao, no, kaibigan. <laughs> Sa mga hindi nakakaintindi ng uh, malalim na Tagalog is nakakaaliw, ang ibig sabihin niya ay pogi. Ay, hindi, hindi, hindi. Uh, ibig sabihin yung parang nakaka-entertain. Okay, so yun, yun na yun. Tapos sabi ni Brother Sam is smart. Actually, hindi naman talaga eh. Pero hindi naman sa nagmamayabang, no. Eh. Next is kay James Kevin Lim. Yan, hyper daw ako, hyper. Actually, hyper ba talaga ako? Hindi eh. Ano ko eh, napakamahinhin kong tao eh, no? Kung, kung tutusin nga talaga ako yung pinakamahinhin na YouTuber na nakilala nyo eh. Joke! <laughs> And that's it for today's shoutout. Okay, maraming maraming salamat sa mga sagot nyo. And uh, sa mga susunod na shoutout question, eh, updated na lang kayo para ma-shoutout ko kayo, no? So, nice!
Okay guys, so balik tayo dun sa ano natin, dun sa topic natin na okay lang ba na meron tayong multiple content sa ating uh, channel. Uh, para sa akin, no, this is my own opinion, no. Wala akong pakialam kung meron kayong ibang opinion or meron kayong ibang mga pananaw sa buhay, pero this is my own, no. Sarili kong pananaw, sarili kong opinion, sarili kong komento. Para sa akin guys is okay lang siya. Pero, pero, kailangan mo i-handle or kailangan mo siyang dalhin. Kumbaga ganito yun eh, kung, kung pinipilit mo lang yung sarili mo gumawa ng cover or pinipilit mong gumawa ng isang gameplay pero hindi ka naman gamer, wala lang, para lang magka-content ka. Hindi siya magandang ano eh, hindi siya magandang side, hindi siya magandang ano eh. Basta hindi siya maganda, okay? Pero kung ikaw ay, ano, tulad ko, no? Tulad ko, mer meron akong, uh, meron akong alam or meron akong background sa pagdi-D I Y, meron akong background sa pag-unbox, meron akong kakayahan maglaro, no? <laughs> Meron din akong kakayahan mag-vlog sa labas dahil walang hiya ko, yung mga ganung bagay. Well, kung yun lahat ay meron ka, no? Kung maisasalamin mo lang, no? Kung, kung haharap ka sa isang salamin, tapos titignan mo sa sarili mo kung ano ba yung mga kailangan kong gawin or ano ba yung mga, mga kaya kong gawin na pwede kong i-upload or pwede kong i-content. Yon, dun ko masasabi na pwede siya, okay? Okay na okay at walang problema dahil, you know what? Wow, you know what? English yan, man. English. Kasi sa mag-iisang taon na akong nag-upload, wala pa akong nakitang hindrance or wala pa akong nakitang, kumbaga parang pagkatisod para ituloy ko tong ganitong klaseng career or takbo ng buhay. Wala naman nang husga sa akin or wala naman nagsabi sa akin na ba't ganyan yung channel mo, ang dami mong alam. Yung parang ganon, yung kumbaga parang ba't hindi ka mag-stick sa laro? Kung laro yan, laro yan, ganon. Wala, wala akong narinig kasi full support po yung mga nilalang ko. Okay? Full support sila. <laughs> Hindi ko alam kung talagang full support eh. Sobra yung pag-appreciate nyo sa akin, no? Kaya ko lahat nagagawa to. Hindi ko alam kung bakit, hindi ko alam. So, ito yung tip ko sa inyo sa mga magsisimula at sa mga nagva-vlog din dyan na medyo humihina or nanghihina yung mga tuhod ninyo sa pag-continue or pagpapatuloy ng iyong channel. Hanapin mo or halukayin mo kung ano yung gusto ng tao para sa'yo. For example, ikaw ay sa first upload mo is ikaw ay naglalaro or ikaw nag-gameplay, and then sa palagay mo is hindi siya nagra-run or hindi siya pumapatok or hindi siya umaangat. Lipat ka sa ibang content. Like, gawa ka ng uh, mga reaction videos, focus ka muna doon. And then, kapag natapos mo na yung uh, journey mo doon or okay ka na, doon ka lumipat ng ibang content. Actually, ganun yung ginagawa ko until now eh. Nag-explore pa rin ako kahit papano yung kung ano-anong ginagawa ko, kung anong pwede kong gawin, ginagawa ko. Para at least kung ano yung gusto ng tao is yun yung madalas kong gagawin. Kaya nga itong ganitong klaseng video is hindi ko masyadong ginagawa yung mga inspirational videos kasi <laughs> napapansin ko, no? Napapansin ko talaga. Konti lang yung views or hindi masyadong nanonood yung mga tao sa akin kapag nagsasalita ako. Hindi ko alam kung nai-inspire ba sila or naiinis lang sila or nadadaldalan lang sila sa mga <laughs> sinasabi ko, pero <laughs> wala eh, ganun talaga eh. Gaya nga ng sinasabi ko sa inyo lagi, there is always a first time. Laging merong first time. Palagi yan, palagi. Huwag niyong aalisin or huwag niyong tatanggalin sa mga utak niyo yan or sa mindset niyo yan na laging merong first time, guys. At least nagawa mo siya and na-try mo siya. Masasabi mo sa ibang tao na, ah, yan, nasubukan ko. Ikaw, nasubukan mo ba yan? So, para kay Feby, no, para matapos na tong video na to.
<laughs> Yes, pwede siya, pwede siya. Wala akong nakikitang ibang dahilan kung bakit uh, hindi pwede yung uh, multiple content. Alam mo ba na ilang milyon tayo dito sa <laughs> Pilipinas? Hindi naman pwedeng walang manonood sa'yo. Kaya kung sa tingin mo na panghihinaan ka ng loob kung bakit dyan sa first, second, third, fourth, fifth, sixth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth videos mo is walang manonood, meron at meron pa ring manonood sa'yo in the long run. That's it for today's video. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig. And yun nga, uh, gaya ng sinabi ko, tingnan mo nga sila Kong, tingnan mo sila Roger Rocker. Nag, nag-ano ba sila? Nag-focus ba sila sa vlogging? Hindi. Gumagawa sila ng mga short film, gumagawa sila ng mga music video, gumagawa sila ng kung ano-ano pa. Kung ikaw ay hindi pa nilalang, gusto mo, gusto mo pong makakita ng iba't ibang mga kabaliwan, sinasuggest ko na sa'yo, pinapayo ko na sa'yo, kaibigan, na ikaw ay mag-subscribe sa aking channel. Huwag mo na rin kalimutan hit yung notification bell para updated kapag ako ang bagong upload. Woo! Time. Huwag na huwag mo na rin kakalimutan mag-like, share, comment, subscribe. Hanggang sa muli nating pagkikita.